Hey, what's up mga kabinom? Magsisimula tayo ulit ng training ng boxing. Para sa next week, ready tayo ulit sa bagong laban. Kahit masama yung pakiramdam, training pa rin tayo. Mahirap na matingga. Pero ang training ko ay medyo alalay lang. Ay, medyo masama talaga pakiramdam ko, hindi maganda. Kaya, patiks-petiks na muna ang gagawin natin. Let's go. Medyo masakit pa yung mga braso ko dahil sa kakasuntok. Hindi ko gaano din mabitawan. Grabe. Grabe, hirap. Magiging schedule siguro natin sa laban natin, baka pa-schedule ako ng Sunday. Sana abangan niyo ulit yung laban ko sa URCC. Yan pala, URCC, maraming maraming salamat. Papakitaan ko kayo ulit ng magandang laban doon sa taas ng ring. Si Venom lang ang malakas.
Sige, sir, ingat. Yan. Bakbaka na. Basagan na ng mukha.